Back. Back. Woo! Alright! Ay, sobra naman tayo nag-enjoy na. Mga nandito pa kami muli sa Barangay Commonwealth dito sa Quezon City. Ano, enjoy ang Zumba, no?
Enjoy ba kayo? Ako nag-enjoy eh. Nag-enjoy kayo?
Kayo, enjoy ka. Beauty queen na beauty queen. Oh, mukhang magaang si Mami. How do you keep fit, Mami? Bakit kayo ay healthy healthy?
Ay, lagi po kaming nag-exercise sa barangay. Makasama ko itong empleyado ng
Ayan! Wow!
Tamo, titignan mo kayo si Mami, fit na fit yan!
Kayo naman.
Huwag kayong mangamba!
Oo!
Fit na fit yan!
Bibong-bibo. Ikaw naman, Mami, ano naman ginagawa mo? Kinakain, sumisikap ka bang kumain ng healthy?
Opo, kailangan po kumain tayo ng almusal. At saka tanghalian.
Ah!
Yung ating almusal kailangan heavy food.
Wow! Ayun. At kailangan sunugin yung kinain na yon.
Okay, my friend, meron tayong special guest.
Alright. Kung napakaswerte naman natin, nako, dahil kasama natin no less than the Assistant Secretary of course, the Department of Health, ASec Eric Tayag!
Yeah! Asec Eric in the house!
Ayan! ASec, ano, kamusta naman itong kampanya ninyo kontra sa paglobo ng mga tao?
Oh. Susi, narito tayo ngayon sa Barangay Commonwealth kasi ito yung ating Pilipinas Go4Health. May apat yun eh. Go Sigla, kaya Zumba-Zumba tayo dyan.
Yes.
Go Sustansya, masarap na almusal. At Go Smoke Free, huwag tayo maninigarilyo.
Na? Mm-hmm.
At Go Slow sa tagay, lalo na ngayong Friday. So paalala lang dyan sa mga Thank God It's Friday.
Oo! Sakto sa Friday.
So ayan no, Pilipinas Go for Health.
Ayun, Pilipinas, go health!
Oh, kaya gagano tayo.
At lahat tayo makikinabang, syempre, Pet, kung lahat tayo eh healthy, di ba? Yung ating pamilya makikinabang, ating trabaho makikinabang, lahat.
At i-zumba natin yan para sa ating Go Sigla sapagkat ang pagpapapawis, masarap yan sa katawan, mabuti sa ating kalusugan.
Ayun naman.
Yeah!
At speaking of Zumba, syempre, ituloy-tuloy na natin ang sayawan.
Zumba! Sayawan na! With Asec Eric and our dance diva, Regine Tolentino!
Ano si Miss Regine?
Oh, sige, go!
Go, go!
Let's go, Asec! Yo, ang galing niya, Asec, ha? Eto na, my friend, ang ating
Come on, guys, let's work out to the most popular fitness workout in the world, ang Zumba! Kasama si Doc Eric Tayag. Hands up! Steady! Side! Ready! Open, go! Woo! Come on, work it! Smile! Straight body. Open! Come on! Woo! Hands up, go! Come on, kick it! Woo! One more, go!